Ayan. Hello mga kasari, good morning. So magre-repack muna ako ngayon ng mantika. Dito ako sa labas. Dito ako nagre-repack kasi dito naka-display sa labas yung mantika namin. So time check, tanghali na. 10:35. Ingay, ayan, may dumaan. So time check, 10:35. Ngayon ay August 28. So ayan, wala na kasi kaming mantika, kaya magre-repack na ako. So bibidyohan ko na lang yung pagre-repack ko ng mantika para makita ninyo kung paano ako mag-repack ng mantika dito sa tindahan. So yung pagre-repack ko ng mantika by ano lang ako, lapad, 1/4 and kalahating lapad lang. Wait, ano ba? Okay. So ito yung gamit ko, lapad or yapad. Ayan. So, syempre gamit tayo ng imbudo. Tapos ito yung plastic na ginagamit ko, mga Starix. Ito, 4x12, pang isang lapad. And itong isa ay 3x10, pang kalahating lapad at saka 1/4. So yan, dami dumadaan. <laughs> Nahihiya ako mag-vlog pag nandito ako sa labas. Start tayo mag-repack. Ang i-repack ko ay tag isang lapad muna. So ito, ayan, pupunuin ko siya hanggang dito banda. Ayan, siya nga pala yung mantika ngayon, good news kasi bumaba na siya. Dati 50 ang isang lapad dito sa amin yung benta ko. Pero ngayon, 45 pesos na lang kasi bumaba yung presyo ng mantika ngayon. Ayan. Dalawa, no? Okay. Ayan, so ito yung tag-iisang lapad. Ayan siya. So dito ko sa 4x12 na plastic. Ito, pupunuin ko lang to hanggang mapuno lang itong lagayan ko. Tapos stop na ako mag-repack pag napuno na siya. Ayan. Ayan, tapos na. Ito na yung isang lapad. Ayan, so ito na yung isang lapad. Bentahan ko nito ay 45 pesos kasi baba na yung presyo ng mantika ngayon. Ayan.
Ayan, nakagawa na ako ng 6. Ayan siya. Ayan, 6. So, okay na yung 6. Kasi mapupuno na yung lagayan. Magre-repack pa ako ng kalahati at saka 1/4. Para konti, konti lang yung repack ko para sakto lang na mauubos. Kasi pag matagal siya na nakarepack dito, yung plastic, lumalambot siya. Kaya kailangan laging bago yung repack na mantika. So next is kalahating lapad. Ayan. Nilagyan ko na siya ng guhit. Ayan o, kalahati at saka ito 1/4. So ang gamit ko naman na plastic sa 1/2 lapad ay itong 3 by 10. Ayan, ganito siya kalaki. So may guhit na itong aking lapad. Ayan yung kalahati. So mabilis na magrepack pag may guhit na. Ayan, ganito na yung 1/2. Okay, so ayan na yung half lapad. Bentahan ko nito ay 23 pesos. Yan. Maingay. May nagtatadtad ng manok.
Ano pa kita? Pagkulor? Ah, waray orange naman. Okay, so last. Okay, so yan, tapos na. <laughs> Tapos na ako sa kalahating lapad. Nakagawa na ako ng 2, 4, 6. Ayan, anim na yung nagawa ko. Ayan. Ayan, anim na. So next na i-repack natin is 1/4 naman. Okay, so ayan yung 1/4 dito. Ayan. Ayan yung 1/4. Nilagyan ko na ng mga scotch tape yan para mabilis ang pagre-repack ko. Okay, so 1/4 naman tayo. So same pa rin yung gagamitin ko na plastic sa 1/4, 3x10 pa rin. Ayan. Ay, naglampas. Ayan, so ito na yung 1/4. Ganito siya kadami. Bentahan ko nito ay 13 pesos.
Ito. Waray na. Ubos na. Ay, mga gulay. Okay, so last. Ito na yung last. Puno na kasi yung aking lagayan. Oh, puno na. <laughs> Ayan. Ayan, so ito na yung aking narepack. Puno na. O, yan. Okay. So, ito 13, ito kalahati 23, at isang lapad is 45 pesos. So, ito lang lahat yung narepack ko. Puno na hanggang mapuno lang kasi ang aking pagre-repack. Mas madami yung 1/4 kasi ito yung mabenta sa amin. Tag 1/4 lang, 13. So, ayan. So, puno na. Ayan. So, ayan. Tapos na ako mag-repack. Balik na natin tong plastic sa lagayan. Ayusin na natin dito kasi makalat siya. Ayan, lagay ko lang muna dito sa loob. Kasi marami pa akong gagawin. Magre-repack pa ako ng asukal. Ayan, mamaya ko na ito lilinisan. Waray na! Ubos na. Ayan, so, tara, pasok na tayo sa loob. May nabili. Ayan. Pasok na tayo. Tapos na ako mag-repack ng mantika. Balik na tayo dito sa loob. Oh my. Oh my, my. Eskwela na. May klase na hira. 47.
47. Shout out kuno, shout out sa mga nakakilala hadi.
Shout out, nakilala akon.
<laughs> Nakilala iya, shout out daw.
09.
Anay, waray pa. Globe.
Opo.
09 663 546 716.
663. 546. 716.
Go only 20.
Bangin may mga kapila, tawag na.
Bangin may-ada makakuha ha imo dida.
Tawag na dida, kung natawag. Amo
Ma-discover ka. <laughs> Ma-discover ngani, oh.
Tawag na, tawag.
<laughs> 220.
Nakakasindi ni Eric,
Waray load.
Amo nga.
Okay, ada na. Okay na, asukar. Na. Ano?
Asukar, mga sa kilo.
Tigda? Di ba mahulog dag cellphone? Nagre-repack la ako. Asukar, 1 kilo. Pare ako rinipak.
Hindi ako mo diaper na.
Oh, XL? Oo, may dan. Baka palit gihap ako pag pinadmiling gud man it nga XL. 1 kilo. Amo la?
1 kilo na single na to.
80. 125. Balik ko na lang ito.
Pasukli na, pare.
Coins?
Oo.
Yan. Okay, so ayan na. Tapos na po ako mag-repack ng mantika. So ito yung ginawa ko ngayong umaga. So meron pa akong gagawin ulit. Ayan. So next gagawin ko ay, ayan, magre-repack naman ako ng asukal. Inuna ko lang yung mantika kasi laging may naghahanap ng mantika. So ganun po ako mag-repack ng mantika. Yung ginagamit ko na plastic, yun po yung ginagamit ko, Starex na 4x12 and 3x10. So by lapad lang po ako mag-repack. By lapad lang po ako magtinda ng mantika dito sa tindahan. So medyo <laughs> Ayan, medyo bumaba na ngayon yung presyo ng mantika kaya binawasan ko na yung presyo ko dito sa tindahan. Yan lamang yung vlog natin ngayon. Nag-repack lang po ako ng mantika. Pinakita ko lang po sa inyo kung paano ako mag-repack ng mantika at magkano yung presyo ko ng mantika dito sa tindahan. So ayan, kung hindi ka pa nakasubscribe dito sa ating YouTube channel, baka naman pasubscribe ng YouTube channel natin. Click mo na din yung bell para updated ka pag may mga bago akong upload dito sa aking channel. Kung mahilig ka manood sa mga ganitong content about sa pagsari-sari store, so ayan, subscribe na yung channel natin. Salamat sa lahat ng nakasubscribe na at lagi nanonood ng ating mga vlog. Maraming salamat sa inyo. Sa aking mga kapwa kasari dyan, thank you sa panonood ng ating mga video. Happy selling sa ating mga kapwa kasari katindera dyan. Ayan, maraming salamat sa inyo. Bye-bye na! Bye-bye! Magre-repack pa ako. Ayan yung next. Asukal naman! Bye-bye!